May, may kalabaw dito nabili.
Talong.
Good morning, boss. Nabili na pala ito. Magkano rin pa nabili yan?
twenty-eight seven.
Magkano pa?
twenty-eight mil siyete.
twenty-eight mil siyete. Ito pa yung ala alagay pa, alagay. twenty-eight mil siyete.
Tatabay.
Tatabay daw.
Karga ka.
Ayan.
Kaya tayo sa labas. Eh, karga mo muna rin.
Ayan. Ang laking bupalo. Quality oh. Ganda ng katawan eh. Bupalo dito. Inahin. Grabe ang ano eh, katawan laki.
Ha?
Hmm, galamesa nga ba? Hindi ba hindi malalaglag ang ano eh, papatungan kahit patungan na itlog.
Pipisay, pipisay lang itlog.
<laughs> Pipisa lang daw itlog. Yan na sila ko. Kayo po ang bibili.
Wow.
Magkano presyo sa inyo? Yan ang magandang araw mga Talongs T V. Dito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, uh, January twenty-four, twenty twenty-five. Tayo po yung ulit mag-update ng mga binibenta mga kalabaw dito at bupalo. Kaya samahan niyo sa ating video at sa araw nito sa Padre Garcia, Batangas. Yan. Nandito na po tayo sa area ng mga binibenta mga bupalo at kalabaw. Marami pa rin tayo tanghali na. Kasi kay Joel. Kay Joel! Magkano ang binibenta mo yan?
Patong sa anim na po.
Patong sa anim na po. Ito, pangalaga pa.
Ay, nabili na.
Pwede katay din. Ah, nabili na. Patong sa anim. Oh, nabili na rin po. Sa bultuhan. Pangkatay, pangkatay na. sixty-three five ito nabili na.
Buhayin, buhayin.
Buhayin. Ah, buhayin pa. May, may bupalo dito. Inahin. Grabe ang ano eh, katawan laki.
Ha?
Hmm, galamesa nga ba? Hindi ba hindi malalaglag ang ano eh, papatungan kahit patungan na itlog.
Pipisay, pipisay lang itlog.
<laughs> Pipisa lang daw itlog. Yan na sila ko. Kayo po ang bibili.
Wow.
Magkano presyo sa inyo?
seventy-five.
seventy-five thousand. Ito kayo may medyo may gulang na rin ano. Oh, grabe ang likod naman. <laughs> Bato, bato-bato ay. Dapat eh, pag tinapataba ay talagang hmm.
Tali pa.
seventy-five daw ang halaga nito. Ah, nahila na.
Nagpapakita mag-ina.
Ay, anak ba yon? Yung nasa dulo?
Ayaw yung mali, yung
Ah, yung pala anak. Iniwan, winalay niyo na po, yung winalay na.
Kaya bilay.
Ayan. seventy-five thousand daw hinahalaga nito.
Alam mo naman buhay lagi tao tsaka tayo.
Ala. Ano lang ito sa katay?
Buhay mo yung tao tama eh.
Sasalba nga nata kalabaw sa patay. May may ay bubuhat papatay naman.
Sasalba daw nila. Kaya bibili.
Hindi mabubuhay sa tawad ninyo eh. Sa tayo
<laughs> seventy ang tawad ni Kuya.
Ah, dito. Palibasa may anak.
Hmm.
Hinahanap ako dito.
Ito pa ipapatabayin nyo lang.
Wow.
Laki ano?
Oh, narne, ang pwede talagang eh,
seventy ang tawad nila. seventy po ang tawad nyo. seventy ang tawad nila.
uro-uro nga rin.
Pag napataba ito, eh, tubong-tubo na eh. Grabe ang mga buto niya eh. Sadyang malaki pagka, ano, pagka bupalo niya. Bupala.
Sa?
Hmm.
May nakita ay kanina may
Ayan, oh, seventy-five ang gusto daw. Ito yung anak nung malaking bupala. Kuya, ito yung nabili nyo na? Ito yung anak nun ano? Magkano pinipresyohan nito? Magkano binibenta? May na forty. Ito yung anak ng malaking uh, bupala na tinignan natin. Laki niya ano. Parang bata pa ito no. Wala pa isang taon. Malaki talagang pagkaalahi niya oh. Ayun, oh. Ganda ng pagkakatawan niya. Mahaba ang pagka-bupalo. Babae po ba lalaki? Ah, bupalo nga. Yan. Binibenta pa nila kuya.
Gamit ko.
Ayan oh.
Lang.
Laking bupalo. Quality oh. Ganda ng katawan eh.
Sira lang.
Nakabili ng dalawa, nandun sa likod.
No,
Ah, nabili na.
Oo.
nabili ng dalawa na.
Ah, meron na pala.
Nabili ko na yung dalawa.
Ah, kayo rin po nakabili.
Oo.
Oo. Ito, bibili niya pa rin po.
Mabili-bili, medyo sira daw ang sa gamit.
Sira, medyo sira sa gamit eh. Eh, so namin kayo hindi pinasubuan.
Ah. Mm-mm.
Sinabi na nangyari.
Pinabawas sa nabinta.
Bawas sa ninety.
Tawad ng sakate eighty-five.
eighty-five. Paano ang ibig sabihin ng sira sa gamit?
Ay, di hindi magagamit.
Hindi magagamit.
Ah.
Kaya araro mo, lalantak ang balik.
Na, nagagamit naman,
Oo.
Pag, na, pag nahirapan, nahirapan ayaw na.
pagka, nagka, pagkakalabuin na, kung nagkas, kung sa tao eh, nagkasira ulo, kung saan
Na. Oo.
Ayun.
saan napunta.
Ah, delikado pala.
Saka ikisusuwagin.
Kumbaga nag-wild ano.
Oo.
Oo.
Susuwagin ka niyan pag
Pag napagod na. Oo, yun pala.
Kung ayaw naman mapagod, ayaw rin siya mapapagod.
pinilit mo. Ay nang, ay nang sabi ni Papa.
Hmm. Yun lang.
Oo, ay magagalit na siya.
Oo.
Ayan.
Pero ang tsura kalabay mabait.
Ganda.
Mabait sa itsura, pero sa gamit, di talaga na.
Oo, yung pag napwersa eh, baka magalit.
Oo. Baka magalit daw. Yun pala yung sira sa gamit.
Sinabi daw mismo ng may-ari.
Ayan.
Bawas sa lupita.
Bawas sa ninety thousand daw ito.
Mahaba. Oo. Pakabili sa akin dalawa. Nandun, buka bupalo rin.
Bili daw sila kuya dito ng bupalo. Alin kuya nabili niyo? Ito, ito, ito. Ito po ba magkano nakuha niyo?
Pwede.
seventy. Ano po ito? Panggamit? Araro? Saan po ang dala nito?
Marawoy.
Hindi po ba mahirap? Saan po?
Marawoy.
Marawi sa... Ah, sa Lipa. Sabi ko, sir, ito, ibig sabihin ko yung ganito, hindi ba mahirap gamitin sa pag-araro yung bupalo? Hindi siya yung katulad ng mga sabi nila yung nagwa-wild pag gano'n. Hindi naman. Sa, kumbaga, subok nyo na. Uh, subok na daw pala. Ito, pag ganito talaga mga bupalo ang ginagamit niyo sa bukid. Ano, karito no, araro na nga. Ah, karito na tararo na nga. Yung karito na tararo daw. Ah, ito po, nabili na raw ng seventy. Ito po yung seventy thousand. Kasi ito na po yung isa. Ah, parang ito medyo may edad na lang, ano, may gulang-gulang na siya. Kasi sungay niya medyo seventy-five thousand. Ito naman daw po ay sabi nung binili niyo, nagagamit naman na. Nagagamit naman na, nagagamit naman na po yan.
Nagagamit. Pareho na nagagamit.
Parang na nagagamit na. Kumbaga hindi natuturuan ano.
Hindi na.
Ayan. Ito na po ay nagagamit na naman na.
Gagamitin daw pala to sa pang-araro.
Pang ko yan, palabing isa na yan.
Aba, ang dami po. Ano po ito pinapalaga nyo kay Miss?
Yung, yung mga, yung mga bata ko nga.
Ah, pinap uh, pinapataba nyo na rin diretso. Tapos gamit na rin.
Pagkakatawa, ginagamit, ako natabahay. Di, pag pinapaibig na bibili, binibenta ko.
Pambenta na rin. Binibenta nyo na rin.
Tulad yung isa ko.
Ayun. Oo.
Kabibili ko lang binabayaran sa akin sandaan.
Magkano nyo naman po nakuha?
seventy-eight.
Ay, di pwede na po. Tutubuan.
Ayoko.
Ayaw nyo.
Kahit bayaran sa twenty, ayoko.
Ayaw nyo. Bakit po?
Ha?
Bakit?
Napakabait.
Ah, kumbaga napamahal na sa inyo.
Ay, ay, ayaw sa gamit. Hindi, wala pa isang buwan yun.
Ah, bago pa lang.
Wala pa isang buwan.
Uh, pero magaling siya sa ano, gamit.
Sa, sa gamit.
Ah, yun pala. Kumbaga, kikitain niyo naman yun sa pag paggagamit, ano.
Nakasakain. Ay, nakita nga isang sampung libo, isang, isang tatlong araw, sampung libo.
Ayun naman pala.
Isang libo araw-araw yun.
<laughs> Ayun pala naman.
O, sa pag, sa pag kuha ng mais, nakita ng four five isang araw.
Ah, kaya pala dinadamihan nyo. Sadyang ito po ay hindi naman basta sa inyo na sarili, pinapagamit nyo rin sa iba.
Hindi, mga anak ko. Anak at apo.
Opo, yung mga anak nyo, po, pinap pinaararo, kumbaga araro sa iba.
Oo, eh, wala naman, wala naman ko nakaganun siya, kanila lahat. Hindi ko nabibigyan.
Ah. Kumbaga, pinapaboran nyo lang din yung mga anak at apo nyo.
<laughs>
Yun pala naman. Eh, pero ibig sabihin, sila na rin po nag-aararo o meron ding ibang gumagamit na nito?
Wala.
Sila na rin.
Wala na.
Ayun naman pala. Yung pala, malaki naman pala pagkakita ng ganito pag medyo may, uh, lalo na sa inyo at marami pong bukid pa, ano?
Marami na, marami pa.
Ayun, yun naman pala. Kaya pala hindi na binenta ni Kuya yung binibili daw sa kanya ng ano, kumbaga itutubo ka lang ng saglit na lang, maubos na agad.
Tutubo na kang twenty-two mil eh.
Oo, oh, hindi.
Saglit lang ngayon.
Oo, saglit nga lang maubos. Ay, matagal-tagal pang gamit yung inyong nabili. Saan niyo po nabili dito rin?
Ito na.
Ayun pala.
Kikita, kikita.
Ah, doon din kay ano rin. Ayun pala. Surog.
Yung mga naman nagpapasala sa akin. Basta maganda kalabaw, itatawag na ako.
Ayan. Hmm, pala. Pala nga nila, sir.
Hindi nga, pinakamaganda nga yung isang ngayon. Hindi maaari.
Ayun kanina sana, ano? Ano, kaya lang may...
Hindi rin, hindi rin mabili ko yung isang.
Yung isa sana. Oo.
Eh, hindi rin maaari, tinapat na may-ari.
Oo, mahirap din at baka mamaya.
Baka ikaw ay mapasubo.
Oo.
Hindi maaari yan.
Hmm.
Tulad ng aming nabili sa konti na makasagasang sa highway, tumakbo.
Oo. Ayun lang. Di...
Butit na pigilan.
Oo. Mahirap din pala ganitong bupalo, no? Pero yung kalabaw, ganun din naman yata ang ugali ng kalabaw po, ano? Eh, ugali din ganun kalabaw, kapag pilian din na ang ano. Eh, doon po sa mga nabili niyo, wala naman.
Wala.
Wala naman.
Wala na.
Oo. Ayan na sila, sir. Taga Lipa po kayo, Lipa. Ayan na. Ito po yung nabili daw ng seventy-five thousand. Mga nagagamit na raw ito. Ayan, tsaka yung isang yun. Thank you po. Uh, binibenta sila, boss, na ano, mga bupalo dito. Mga, ito yung lalaki, ano? At yun yung siya may palatandaan. Magkano ang presyo?
Limampu.
fifty thousand daw. Ayan, ang mga binibenta pa nila, bossing. Mga fifty thousand to binibenta pa. Ito magandang isa, ano? May ano siya, may tala sa noo, may palatandaan. Yan, mga binibenta pa nila, bossing ito. Si bossing.
Yan, may mga bupalo. Yung isa ba yung bupalo, boss? Ito yung mistiso.
Puro.
Oh, sa palas. Ah, pu ito yung puro. Yung isang mistiso, no?
Yung puro din.
Ah, puro din ba yun? Ah, iba lang yung kulay niya. Parang ano siya, makita na, ano, mapula-pula. Magkano ang presyo?
May forty.
Ito yung forty. Tapos po ito malaki-laki. fifty thousand. Yan ang mga binibenta pa nila, bossing. Yung mga bupalo. Bupalong Bulacan ito, ano? Mga bupalong Bulacan yan, mga binibenta pa nila, bossing ito. <laughs> Tulala na si boss ay. Ano, kumusta ang bilihan?
Wala, wala namimili.
Wala ba?
Wala. Christmas party ata mamimili ngayon.
Ah, akala ko yung mamimili. Akala ko yung mga kaibigan mo may Christmas party ay.
Wala, tapos na Christmas party ngayon ng kupatira.
<laughs> Magkano presyo nito bupalo mo?
Tapos na. May limang po.
Ito namang isa.
May limang po.
May kita lima po. Ah, babae ito. Ah, ito, mga may kita lima po daw. Yun ang mga binibenta.
Dari na may lalaki isang aray.
Mas mahal, mas mahal talaga ang presyo ng babae sa lalaki, no?
Eh, mas laging mahal ang babae.
Yan, nakataas ang paa! Yung driver!
Ah, mas mahal talaga lagi ang babae. Yan. Mga binibenta pa nila, bossing. Ay, si kuya pala natingin.
Hindi, hindi.
Uh,
Ah, wala na ako.
may mga kalabaw dito si kuya binibenta.
Kaya mahigit na anim na pa.
Ito po, buntis.
O, buntis.
Ito tayo may, may gitna.
Buntis yan.
Ah. Buntis. Ito po. Magkano po ang presyo nito?
Mahigit na anim na pa. O.
May gitna anim na po. sixty-five ang presyo daw.
Oh.
Ito, ito pala eh.
Buntis.
Buntis na ang laki.
Pag-ari lum pag-ari pag-ari lumubog.
Ay, siya nga. Ah.
Lalabas na.
Lalabas na yun. Ay, ito naman pong barako.
Mahigit na lima pa.
May gitna fifty thousand. Ito po yung mistisong buro, ano no? Bupalo. Ayan o.
Anim po, yan.
Ayan o, mga binibenta pa nila ba?
Mahigit na anim na po naman na rin isang aray.
Ito may gitna anim na po daw.
Yan, uwaw.
Oo. Kamusta naman po ang bilihan?
Ah, uh, bulaw.
May tumal ngayon. Dami pating, dami pating kalabaw yata dumating.
Kalabawa.
Ang dami dumating daw kalabaw ngayon.
Ah, kadamay.
Kadami daw. Ay, tanghali na nga. Dapat ito yung hawa na eh. Ang dami pa rin. Oh. Wala po mamimili pati dumating. Wala namimili daw.
Walang, wala.
Tumumala naman ano. Nakabawi lang kayo nakaraan ngayon, wala na ulit.
Wala.
Oo.
Magdudusa na naman.
Oo. Thank you, kuya.
Isasama ha.
May mga binibenta dito.
Ay, mo.
Bupalo. Mistiso mga bupalo, yung dalawa.
Hmm, dalawa bupalo.
Magkano pa ang presyo nito?
Sinto ba ito ang dalawa?
one hundred twenty thousand daw itong dalawa. Eh, kay Kuya Gado ng mga mistisong bupalo. Mga binibenta pa.
Mga batidaw, mga maalam.
Ah, maalam na ito. Nagagamit na ito. Mga batido na raw ito. <laughs> Yan ah.
Mga quality.
Mga... Oo, ito na nga si boss. Yan, mga one twenty daw to. Ah, binibenta dalawahan.
Dalawa, pares maalam.
Para sa maalam, magagamitin na lang. Yan, mga binibenta pa nila, bossing. Ayan oh. <laughs> Nabili na din ito, pangkatay na.
Katay, katay.
Mm. Magkano din nakuha ito?
Anim na po.
sixty thousand.
Sobrang mura ngayon ang kalabaw.
Mababa nga ngayon ng ano, ng kalabaw. Ayan, sixty thousand sa laki nito, sixty thousand na nakuha. Ayan, oh. Nabili na na kay, kay Joel. Pangkatay na ito, pangkatay na.
May binibenta si boss na kalabaw ditong inahitan. Ba't inahitan itong ganito?
Sino nakabili ng bupalo ngayon?
Ay, hingi ng may-ari.
Ay, inahitan.
Bagong bili ko din.
Ah, magkano binibenta itong ganito?
Bakit ayom na po.
May gitna ito. Panggamit ano?
Ang gamit.
Kita naman sa bato kayo, talagang gamit na gamit yun.
Gamit yan.
Yan, may gitna po daw ito binibenta ni bossing. Parang matumal.
Wala, walang tao eh.
Mura ng kalabaw ngayon.
Mura na kalabaw nga, no? Mababa ng ano. Wala pa namimili.
Pagdala pa kayo din ay.
<laughs> Dala pa din. <laughs>
Pagdala pa kayo, magbalot pa kayo.
Ayan o. Binibenta pa ni bossing.
Mga mura ng kalabaw.
Yan po mga Talongs T V, nakapal ng kalabaw ngayon. Uh, madalang ang mamimili. Daming dating dito sa Padre Garcia, Batangas. Ayon sa mga magbebenta ay matumal ang bilihan. Walang mga dumarating na mamimili ngayon. Yan o, may binibenta si Kuya dito ng ano, uh, kalabaw na pangalaga. Magkano ang presyo mo?
forty-three five.
forty-three five eh sila boss. Oh.
Pangararo.
Pang-araro na ito talaga gamit na. Sabi ni Kuya, ito, ito, ito mga nakatambay matumal ano. Wala namimili. Yan, forty-three five lang ang ganito. Binibenta pa. May, ay, may gitna, taga forty.
Wala, bagsak presyo na eh.
Ah, uh, may uh, tumal eh, no? Madami dating, wala mamimili. Ito daw yung mga patong nila sa forty ito mga to. Matumal daw ang bilihan ngayon at uh, nakita naman tanghali na eh, mayroon pa, marami pa rin mga kalabaw dito. Ayun, yung mga binibenta pa nila bossing. Lugi kayo ngayon ano. <laughs> Dami na bili, walang mabibili.
Pure na pure.
Pure Buffalo. Magkano ngayon yan, boss? Yung Buffalo.
Makikita natin din naman pa.
May taglilimang po lang pala ito mga to. Murang-mura ngayon ang bupalo ni boss. May taglilimang po daw ito. Ayan. Natin na sila boss.
Ayaw, kuya.
Na, natawa din ako eh.
Huwag mo na sabihin tayo.
Walang kwarenta.
Bawas daw sa twenty sabi ni boss.
Ah, walang kwarenta.
Ano tayo bawas sa twenty?
Buffalo.
Pare, panahon, paano na ito kukuyaw?
Ang tawad eh, ano? Bawas sa twenty?
Bawas daw sa twenty. <laughs> Nagulat din ako eh.
Nagloloko lang yan. <laughs> Nagloloko lang yan.
Oo nga.
Boss, magkano dyan sa'yo?
Magkano to?
Tao dito ako. Basta.
Ay boss.
Ay na,
Kay sir, kay kanino yan?
ito na may ano nga. Parang ito na yan. Sa mga tawaran, may may ito ako maglolo sa mga tropa ko. Ano pa rin?
May mga bupalo si kuya ditong binibenta. Magkano po?
sixty-five.
sixty-five babawasan. Ito po inyo to yung tatlong to.
Hmm.
Yung mga binibenta pa nila kuya. Tagsi sixty-five babawasan. Ayan. Tingnan natin yung mga hulihan. Ayan. Mga, ito po yung Bulacan. Kaning Bulacan. Ayan, mga binibenta pa nila bossing.